Guys, yun yung aso, oh, yung pumapasok dito sa aking munting taniman. Nandito ako, guys, ngayon sa ano, sa burak. Yung mga bagong ano pa lang dyan, guys, bagong silip, please subscribe muna bago nyo tapusin yung panonood yung aking munting video. Subscribe at saka likes na rin. Kung gusto nyo mag-comment, pwede rin kayo mag-comment. Okay, guys, yan oh. Yung sinasabi kong aso. Yan oh, sa may ano, sa may upuan oh, ayan. Brown siya, light brown, may pagka puti. Ewan ko kung saan dumadaan yan eh. Okay lang sana nandyan siya. Para siyang bantay. Kaya lang, nakikita ko puro tae. Pasintabi sa kumakain, puro pupo. Tapos, kinakalkal yung aking tanim. Yan ang ayoko lang. Okay lang sana nandyan siya. Eh, yun lang eh. Yun ang inaayaw ko, yung tatae siya dyan. Tatae dito sa loob. Yan ang ayoko lang. Ayaw pa niyang umalis, guys, oh. Ayaw pa niyang umalis, oh. Ayan, oh. Ay, daming laglag ng niyog, oh. Yan doon, oh. Laglag ng niyog, oh. Ang dami. Kaya lang may ano na, oh. Yung isa dito, laglag din. Kaya lang mayroon ng dahon, oh. Dalawa, may dahon. Ayan natin siya dyan. Okay, guys. Kukuha ko ng kahoy. Ipanglalagay ko dito sa ano, pampatibay dito sa bakod. Dito sa cyclone wire. Para ito tumibay-tibay ito. Hindi magganito. Pero hindi ko alam kung saan ako kukuha eh. Maliliit eh. Yung nakikita kong kahoy, mga maliliit. Pero yung isa nga oh. Pero maiksi. Hindi mahaba. Kailangan mga ano, mga isa't kalahating dipa. Pwede na to oh. Itong sanga oh. Nakikita niyo to, guys, to, to, to. Pwede na. Kukuhain natin. Kasi ano siya eh, straight. Straight siya. Kukuhain natin.
Kapagod. Kapagod. Ito, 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 ito. Ito isa. Ito. Saglit. Tabi.
Mapuro na yung ano ko, itak. Ayun, puno. Ayan, dito rin, malaki, oh. Malalaki. Sana walang ahas. Saglit lang, guys. Hinihingal ako eh.
Nahingal ako. Mapurol na yung aking itak. Hindi ko nahasa. Katapos ko mag-ano, nag-ano kasi ako doon, nagtabas ng damo doon tabi ng bahay namin. Yung bakanteng lote. Basang-basa na yung damit ko sa ano, sa pawis. Oh. Itong kahoy naman 'to eh, malambot 'to eh, pero madaling tumubo. Madali siyang mabuhay. Patutulisin natin yung ilalim para madaling i-ano sa, maibaon sa lupa. Tatalian na lang natin.
Kailangan dito pa madagdagan. Dito, kailangan madagdagan pa. Panali. Maganda to i-ano, gawing haligi. Kasi nga, madaling ano to, tumubo. Itong klaseng kahoy. Kaysa sa ano, sa mga kahoy na ano lang, hindi tumutubo eh. Mas maganda to, madali. Mga ano lang to, mga ilang araw o isang linggo, tutubo to eh. Agad nagkakaroon ng sanga. Maambon na naman. Yung iba pananalian ko na lang mamaya. Hahanap na lang ako ng panali. Ito rin, maganda rin to. Malalapad ang dahon nito eh. Ang bulaklak nito eh, gumaganyan pahaba. Puti. Puti rin ang bulaklak nito. Yung kanina, malalaki ang bulaklak, yellow. Yellow ang kanyang bulaklak niya, malalapad din ang dahon. Madaling tumubo. Ito rin, madaling tumubo rin to. Mga isang linggo lang din, nagkakaroon na ng sanga. Nagkakaroon ng dahon. Kaya maganda rin ibakod to. Hindi siya maano, hindi siya matutuyo.
Matibay. Medyo isang dangkal ang lalim niyan. Madaling umano kasi nga matulis yung ilalim. Bali yung likod, yun ang lalagyan ko. Ayun yung aso, oh, nandyan, oh. Ayan, oh. Yun yung natutulog dun sa loob. Yung asong yun. Mag-ano ko ng panali, meron ditong cyclone wire, kaya lang wala ko pamutol. Pagbalik ko na lang, tsaka ko siya tatalian. Para yung ano niya, cyclone wire niya, hindi gumanyan. Kaya tatalian natin. Uwi na ako, guys, hapon na. Mula pa ako kaninang umaga eh. Kaya lang umuulan kaninang umaga. Hindi ako makakilos ng ayos, hindi ako makapagtrabaho. Pero yung ginawa ko lang habang umaambon, yung ambon niyang malakas, eh, nagdagdag ako dito ng ano, kamuting kahoy. Ayan, yung kaninang umaga habang umuulan, habang umaambon ng malakas. Ayan, oh. Yan ang ginawa ko. Hindi ko na binidyohan. Kasi mababasa yung cellphone ko eh. Cellphone lang naman to eh. Ayan. Marami na. Ilang ano din yan, bubon. Bubon ang tawag dyan sa amin, yung ganyan, yung tumpok-tumpok. Ang tawag dyan ay bubon. Ewan ko lang sa inyo guys kung anong tawag sa inyo. Basta sa amin, sa Waray, dito sa amin sa Samar, sa Este. Bubon. Gagawa ko ng bubon, tapos tataniman ng kamuting kahoy o kaya ay kamuting baging. Yan, ganyan. Kaya bubon ang tawag sa amin yan. Pag may nagtatanong sa akin, yung papunta ko dito, sasabi, tatanong sa akin, "Oh, ano gagawin mo doon? Anong ginagawa mo doon? Ba't lagi ka raw na, bakit daw eh, lagi ako nandito?" Sabi ko, "Nagbububon ako."
Eh, ano daw itatanim ko? Sabi ko, kamuting kahoy, o kaya kamote, yan. Nagtatanong sa akin. Eh, lagi daw ako papunta dito na papunta. Sabi ko, eh, nagbububon ako. Ayan, guys. Ayan. Malawak din to. Marami din yan, guys. Marami. Okay, uwi na ako. Hapon na. Okay, guys, uwi na ako. Nagbihis lang ako kasi nga yung damit ko eh, mapipiga na sa sobrang pawis. Buti na lang yung, lagi na akong may dalang ano, extrang t-shirt eh. Para mayroon pang bihis. Hapon na, guys. Nagugutom na ako. Wala akong dalang ano eh. Ang baon ko lang kanina ay tinapay. Yung aking ano, yung aking tag nun, yung aking tinapay eh, hindi kaya. At saka yung tubig nagkulang. <laughs> Kaya uwi na ako. Okay guys, thank you dun sa mga bagong subscriber. Thank you, thank you. Okay, God bless sa ating lahat. Bye-bye.